So, kumusta kayo lahat? So, yun nga, ang tagal natin nawala dito sa pag-YouTube, no? Kung sino yung naka-follow sa atin, so may followers tayo ngayon na 7,000 followers. So, gusto ko lang i-update, no? Yung Facebook natin page is na-block, na-hack siya, mga macho. So, kung sino yung naka-follow sa Facebook page natin na si Macho, may followers tayo doon na 183,000 followers, no? So, gusto ko lang i-share sa inyo ang video na to kung sino yung naka-follow sa atin sa Facebook page ni Macho at saka nag-follow sa YouTube natin dito sa channel na to. So ito na yun, mga macho. So na-block tayo within maybe 4 months, mga macho, no? 4 months tayo na na-block. So hindi tayo makapag-upload ng video, photos, or comment or message sa inyo lahat, mga macho. So yun nga. So dito ko lang i-share sa inyo kasi yun nga, wala akong ibang masharean kasi yung lahat ng page natin is naka-block. Yung Facebook natin, yung page, yung tatlong page is na-block lahat, mga macho, no? So di ko alam kung ano nangyari. So yun nga, kagabi super stress ako kagabi kasi inulit ko talaga na mag-report or wala talagang ano. So binigyan tayo ng 4 months na block. So salamat pa rin ulit kasi yun nga, may YouTube tayo, no? So I hope na dito tayo mag-support, mga macho, sa YouTube natin at I hope na dito pa rin kayo at hope na dito pa rin kayo magko-comment, mga macho, sa mga vlog natin, daily vlog. So mag-start again na tayo, mga macho, no, sa pag-YouTube kasi yun nga, grabe yung hirap kasi 4 months na mawala tayo. So di ko kaya na di mag-upload ng video. So yun nga, gusto ko lang i-share sa inyo sa lahat-lahat na naka-follow sa YouTube natin. So dito tayo mag-upload simula ngayon, 'di ba? Ngayon is February 14 yata ngayon or 13. So February 13 ngayon, mga macho, no? So nagpapasalamat pa rin ulit ako kasi yun nga, at least may YouTube pa rin tayo, no? May YouTube channel tayo. Pero yung YouTube channel natin is hindi pa masyadong nag-workout, pero i-workout natin ngayon kasi yun nga, para din sa inyo, mga macho. So salamat sa lahat at yun nga, salamat din at hope na i-share nyo itong message na to sa lahat-lahat ng mga followers natin sa Facebook. Abus!